My favorite mo na snack during uh, school days, mon. Mm -mm. After school. Red horse beer. I remember I <laughs> remember an, that kind of uh, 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 oh, oh, i remember mm. I, I experienced that i experienced <laughs> it really to be <laughs> <Yeah>. honest uh. <laughs> to be honest oh, that's last, right last year when i was young young <laughs> <laughs> so ano kun ngayon mm, younger <laughs> <laughs> sige. Young guest na ako next year. <laughs> Sunod wa, nagid ka. I'm ah, sorry. Oo ba? Pero yung, iba talaga yung mga tindera natin, no? Nung kapataan mm. tayo. Wow! Mm. Pero <laughs> kitag unsa katiguan nga, eh, di si Utso braba ko. Why? That's right. <laughs> no, wala, that's right. 18 <laughs> si times 2 <laughs> diba? Amo ba? diba? Iba talaga sila pag bumibili tayo ng soft drinks, dili mm. tong nalatong butilya kay isilupin yun dahil okay. straw dahil yun, di ba? Oh, wow. Pero nga nung naamang iubang tindira nga, huyupan man ang silupin. So na daw suffering. Why? Nga nung nga. nung anti ha? Nga nung anti, anti ang cool ha? Pilit mo god kayo ng silupin okay. god. Magkwasin man. Why? Para mo ang kwan. Para maburot ang oh, okay. so silupin. Sa yun daw yung nagsulod sa kwan. Dato pa dyan sa ba baan dapat igunit ang ihang kamot. Nga nung mga <laughs> <laughs> nga. Kula lang pati ang straw. Ano Hoy! yan ha?

Wow. That's right. <laughs> That's right. <laughs> funnel, sorry, my mistake. Funnel. So, the English of uh, Imbudo is? Funnel. Correct. Correct. Spell it, spell it. Huh? Spell funnel. Funnel, F-U-N-N-E-L. Wow. Congratulations. That's right. I'm <laughs> ng soft drinks. I'm going to use soft drinks. I'm going to use soft drinks. I'm going gloves. i mm. Uh, karang dapat mag-follow ta og mga minimum health, health, protocol. health protocols minimum ha ah, na ba yung maximum ayo na maximum so medyo malinis medyo <laughs> madumi takot <na. laughs> sakto lang <laughs> sakto lang no oh. dili kay oh. kay na magdaot no. <laughs> sakto minimum <laughs> minimum <laughs> Sige, sakagi ka Minimum. Minimum health standard. <laughs> Minimum health protocol. Hindi nila ko eh. Hindi nila mo rin ko. Hanap mo Balik na may mga bibas.